Sa mahigit isang daan at dalawampung government security agencies at gun enthusiasts ay itinanghal na kampyon ang Team Kaugnay sa isinagawang Zambales P P O Firearms Proficiency and Fun Shoot for a Cause na ginanap sa Camp Captain Conrado Yap sa bayan ng Iba, Zambales. Pinangunahan ang Team Kaugnay ni Colonel Magtanggol Panopio, Chief ng Governance and Strategy Management Office, kasama sina Major Florent Casilla, Staff Sergeant Glenn Mark Ariola at Technical Sergeant Redemptor Duco mula sa Division Training School ng seventh Infantry Kaugnay Division. Ilan nga sa mga kalahok na inungusan ng Team Kaugnay upang tanghalin na kampyon ay ang third Mechanized Infantry Makatarungan Battalion, sixty-nine Infantry Cougar Battalion, Special Forces Regiment Airborne, Light Reaction Regiment, Special Weapon and Tactic Team, Provincial Mobile Force Company, Naval Education Training and Doctrine Company, Regional Mobile Force Battalion, Police Headquarters at National Support Unit. Samantala, ipinaabot ni Zambales Governor Hermogenes Ebdane Junior ang kanyang buong suporta sa nasabing aktibidad na isang paraan upang ipakita ang dedikasyon at kasanayan sa larangan ng paghawak ng baril ng mga kalahok.
Paayos na ng mas maganda yung uh, ginagawa natin at uh, siyempre we learn from our lessons at uh, ito nga, for this is the second year na meron tayong pa-shoot test.
Nilalayon ng naturang aktibidad na ma-develop ang unity at camaraderie sa iba't ibang government security agencies at mas maipaabot ang adbokasiya sa pagiging responsible gun owner ng bawat kalahok. Mula dito sa lalawigan ng Zambales, ako si Lester Donato, ang inyong kaugnay.